Okay lang kayo dyan, ma'am?
Okay lang po.
Ngalay yung paa nyo?
Oo nga, nakakangalay kuya.
<laughs>
Eh, yung apps nyo naman, naglolo ko. Minsan nga, bigla-bigla nagka-cancel eh. Tapos mga away yung rider.
Yay, may nakuha tayong booking. Papuntang Ermita, Manila. So, nasan kaya siya? Where are you? So, check natin yung pangalan niya. What is your name? Ikaw na ba yung mahiwagang pangalan? Where, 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 where? Beth. Oh, Miss Beth. Okay. Kabila daw nag-chat siya. Kabila po. Likod niyo po. <laughs> Likod niyo po. Ayun, si ma'am. <laughs> Ayan pala si ma'am. Ayan.
Nice.
Yeah. Yeah. Ma'am Beth po. Okay. Ayun ko shower cup.
<laughs> Yeah, boy.
Ay, salamat po. Okay lang ma'am, medyo mataas yung tapakan. <laughs> Hindi na palitan kanina eh. Wala yung gumagawa. Kaya medyo mataas. <laughs> Suot ko na lang ma'am. Medyo masikip po kasi. Kaya niya. Ibukan niyo lang po pag ganun. Ayan. Wait lang po ma'am. Narinig niyo po ako.
Oo.
Ayan. Kaya ma'am?
Di ba pwede sa isa?
Ma'am?
Dito, dito sa baba? Pwede?
Pangalawa po. <laughs> Tapakan ko kasi ma'am eh. Mahirap.
Okay na.
Sa kabila ma'am yung tapak. Kaya po.
Ang hirap.
<laughs> Sorry. Ermita kayo ma'am, no?
Oo.
Papasok po kayo ng trabaho, ma'am? Papasok.
Hindi po.
Ah, hindi. Hindi naman po nagmamadali.
Hindi.
<laughs> Kala ko nagmamadali, bilisan natin. <laughs> Okay lang kayo dyan, ma'am?
Okay lang po.
Ngalay yung paa nyo?
Oo nga, nakakangalay kuya.
<laughs> Matagal ba mag-book kanina, ma'am?
Mabilis lang, pero araw-araw matagal.
<laughs> Oh, grabe naman.
Naabot ako ng isa dalawang oras.
Matagal po yung kon pagkuha ng booking.
Sobra. Kaya kaibigan ko yung nagbubook sa akin. Eh, yung apps niyo naman, naglolo ko. Minsan nga, bigla-bigla nagka-cancel eh. Tapos mga away yung rider.
<laughs> Yung nandun na sila tapos na-cancel. <laughs>
Eh, eh, apps niyo naman yung may kasalanan nun, nagka-cancel, di naman ako.
Ah, what na-try nyo na pong kon?
Eh, lagi.
Oh. <laughs>
Tapos ko aawayin na rider.
Oh, loko yun sila. <laughs> Saan po province nyo, ma'am?
Batangas.
Ah, Batangas. Kala ko Ilocana kanina yung mother nyo po yun kanina?
Nasa loob nanay.
Ah, kala ko Ilocano yung salita niya kanina. Yung kanina. Purong Tagalog lang po ate, ano?
Oo.
Dito po.
Oo.
Saan po dito? Diretso lang.
Hindi, sa may globe.
Ha?
Ayun na sa may globe.
Globe, globe.
Ayan, sa may parlor. Ito na lang.
Ah, ah.
Aray ko, nangalay ako kuya talaga.
<laughs> Sorry po. <laughs> Ay. Ayan. Salamat po. Ayan, nagbayad si ma'am ng isang daan pero yung babayaran lang niya dapat is seventy-four lang. So may tip tayo na twenty-six pesos. Wow. Thank you, Ma'am Beth. Okay, complete trip na tayo. So looking for next trip. Oh, meron agad ah. Pasay.